Dati graba to.
Ito?
Oo.
Oh, maganda na pala nung umahon kami rito kasi ito na to eh.
Oo. Matagal na yun, 2021 pa yun.
Sabagay. Dapat yan talaga kami magtatambay. Sana may buko dyan, yung buko ay sariwa.
Oo nga eh. Meron siguro.
Meron dyan, master, buko.
Buko yun. Kaso ahon ka pa ng ano, 17%.
Gusto ko kasi malaman kung ano gradient niya sa ano, sa Musa. Baba naman, 17 lang.
<laughs>
Morning.
Morning. Ha!
Hindi na lang ginawang 20. Kasi pagkita ko 20, tutulak ko na eh.
Ay, pala, may
Yung kasama dito.
Marami din yun.
Ito, pasan kaya to?
Yan, papuntang ano. Lagyo.
Tambay tayo dito. Ah.